Kamusta na po sa mga kagaya kong mahilig mag-D I Y? Sa video na to, i-share ko sa inyo kung paano ko ayusin yung mga ganitong common problem sa fairings ng motor. Itong part na to ay tapalodo ng Yamaha Aerox version one. And as you can see, sira na siya. Pero meron pang pag-asang maayos to. Kung gusto nyong malaman kung paano ko ayusin to, manood lang po kayo. First, gumamit ako ng Mighty Bond na pandikit para bumalik sa dating postura itong inaayos kong tapalodo. Naghintay lang ako ng around two to three minutes para matuyo at magdikit siya ng tuluyan. Gumamit naman ako ng plastic welding machine para mas tumibay ang kapit sa nag-crack na part. Makakatulong to para maging solid ang dikit at kahit magkaroon ng vibration, hindi siya basta na lang maghihiwalay. Tatanggalin ko naman ngayon yung mga excess na pin sa mga welding wires. Para mas safe, gumamit ako ng safety goggles. Tumatalsik kasi minsan yung mga maliliit na wires na napuputol. Hindi kaya ng wire cutter na putulin ng sagad yung mga pin. Medyo matalim to, kaya this time, gagamit naman ako ng rotary tools para grinderin yung mga matutulis na parts. In preparation sa pag-a-apply ng fiberglass, gumamit ako ng sandpaper na may one hundred twenty grit para gasgasin yung part na lalapatan ng fiber cloth at resin.
Nilinisan ko na din yung part na niliha ko para siguradong matibay at maganda yung kapit ng fiberglass na i-apply ko. Nagmix na din ako ng resin at hardener na gagamitin ko sa fiberglass application. Matibay naman na yung plastic welding na ginawa ko, pero para additional durability, mas maganda na mag-apply na din ng fiberglass para kumapal yung plastic part at maiwasan ang pag-bend nito pag nalubak man or ma-vibrate. Hinayaan ko lang na matuyo ito ng at least twenty-four hours para sure na matigas at tuyo na yung fiberglass. Kailangan ko din tanggalin yung pintura niya. Para mas mabilis matanggal yung pintura, gumamit na ako ng sanding tools. Makinis na yung part na may crack, pero kadalasan nagiging problema dito ay yung pag napinturahan mo na, mapapansin mo pa rin yung linya kung saan nabiyak yung plastic. Sa mga ganitong problema, pwede naman gumamit ng body filler or yung masilya. Pero ang gagamitin ko muna ngayon ay super glue or instant adhesive.
Gumawa lang ako ng mababaw na hukay sa pagitan ng crack, saka ko nilagyan ng super glue. Hinintay ko lang matuyo ng tuluyan yung super glue around ten minutes and then nag-reapply ako hanggang sa mas maumbok na yung super glue kaysa sa plastic part. Sunod naman ay ang pagliliha ng nakaumbok na super glue. Ginamitan ko lang ng sanding tool para mas mabilis maliha yung mataas na part ng tumigas na super glue. And then gumamit ako ng eight hundred grit na sandpaper para lihain at pantayin ng tuluyan yung crack na part. Sa part na to, sobrang kinis na at wala na yung marks ng cracks niya. And ready na for paint. After nyan, pininturahan ko na ng primer gray. Ready na for any color na gugustuhin ko pag kailangan ko nang gamitin. So hanggang dito na lang po ang video. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Hanggang sa muli.